Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin ngayon kung makakakuha nga ba ng kontrata si Kyt Jimenez sa S M B at kung bakit kailangan nga ba ng S M B itong si Kyt Jimenez. Okay? So, kung matatandaan ninyo, uh, nagtrending itong si Kyt Jimenez dahil nga doon sa last pick siya sa P B A draft ng San Miguel Beermen. So, unang-una pag-usapan muna natin yung Uh, nangyari sa draft pick dito kay Kyt Jimenez. So, feeling ko, okay, may usap-usapan kasi na lumabas na sinadya na huling uh, kunin itong si Kyt Jimenez sa draft. Okay? And personally ako, sa tingin ko, naniniwala ako doon na sinadya talagang ipahuli ng S M B na kunin itong si Kyt Jimenez. Okay? So, alam naman kasi ng S M B na malaki yung mahakot na fan base nitong si Kyt Jimenez. Especially nung nag-announce siya na magpa-draft siya sa P B A, ang daming uh, mga social sa social media uh, ang nagpa-hype sa pangalan niya na posible siyang maka uh, pag first round pick, second round, okay, sa draft. Pero ako personally, I think pwedeng pwede siya sanang uh, makuha sa first round pick kung hindi lang siya nagkaroon ng dalawang A C L injuries. Okay? Isa rin yan sa tinitingnan dahilan kung bakit um, sobrang layo ng uh, pick ni Kyt Jimenez dahil doon sa dalawang uh, A C L injury niya. Okay? And ayon pa kasi dito sa uh, mga expert, pag nagkaroon ka ng pangatlong A C L injury, eh, katapusan na ng career mo, especially kung uh, basketball player ka. And doon na nga siguro yung dahilan kung bakit Uh, nag-alangan yung mga teams na kunin itong si Kyt Jimenez. Pero kung walang uh, A C L injury na nangyari dito kay Kyt Jimenez, sigurado kung tataas pa yung value niya uh, ngayon sa draft. Okay, nung nakaraang draft. Okay, so I think sinadya ng uh, S M B na ipahuli itong si Kyt Jimenez dahil alam nilang maraming nag-aabang kay Kyt, and syempre yung marketing value ni Kyt Jimenez pag um, nagamit nila doon pa lang sa draft mismo. Okay, and kung hindi yun sinadya ng S M B, I think siguro pwedeng makutawag si Kyt. Uh, sigurado ako uh, si Kyt yung first pick ng S M B kung uh, hindi nila sinadyang ipahuli itong si Kyt Jimenez, mga bay. Sinadya talaga nila yon para magkaroon ng ingay, mapag-usapan lalo si Kyt. Yan, para bumango yung pangalan niya sa social media at mas makahakot pa ng fans. In short, sinadya ng S M B na ipahuli na tawagin si Kyt Jimenez para sa marketing strategy ng S M B. O, sabihin na natin sa S M C Group. Okay? Ngayon, uh, sa mga hindi nakakaalam mga bay, kahit na na-draft si Kyt Jimenez sa P B A, eh, hindi pa guaranteed na makakapaglaro siya or makakakuha siya ng kontrata sa P B A mismo or makakasali siya mismo sa final twelve lineup ng S M B sa P B A. Okay, alam naman natin na loaded yung guard lineup ng, uh, S M B, pero karami yung mga guards nila ngayon, especially Romeo and Ross, is may mga edad na. And naghahanap ngayon ng S M B ng pamalit. Okay, especially dito kay Chris Ross dahil malamang sa malamang malapit na itong, uh, mag-retire and posibleng pakawalanin i-trade na to ng S M B kapalit ng ilang mga pyesa or mga role players. And doon napapasok yung tanong na kung bakit kailangan nila si Kyt Jimenez or ang isang Kyt Jimenez sa lineup nila. Basically kasi um, si Kyt Jimenez siya yung magiging, uh, either, uh, off the bench point guard, pamalit kay Romeo, okay, and pamalit dito kay Chris Ross kung sakaling mawala na siya or pakawala na siya ng S M B. Ngayon, marami nagtatanong kung kahit na na-draft na si Kyt Jimenez, may chance ba siyang makakuha ng kontrata sa S M B kahit na last pick siya sa round nine? Kasi usually kasi mga bay, uh, first pick lang yung may siguradong may kontra, uh, rather first round picks lang yung siguradong may kontrata na, okay, sa P B A. Kahit, uh, sabihin natin, uh, second round pick pwede, okay, pero pag lumabas na ng sec-, lumagpas na ng second round pick, mga third pick pat-, uh, third round pick pataas, hindi na yan makakakuha or hindi yan siguradong makaka-guaranteed ng kontrata sa P B A. Kailangan muna nilang patunayan yung sarili nila sa mga practices, sa kanilang mga mother teams na nag-draft. And ganun yung mangyayari dito kay Kyt Jimenez. Kung makikita ninyo kanina, nagkaroon siya ng mga practices sa S M B, sa page ng S M B, and, uh, alam naman natin na itong si Kyt Jimenez, ito talagang todo bigay ito once na, uh, na-set na siya ng goal na gusto niya mapasok, uh, sa P B A. Lalo na ngayon na S M B pa yung kumuha sa kanya and kasama niya pa yung idol na si Terrence Romeo. Okay? So both parties dito mga bay magbe-benefit kung kukunin ng S M B or bibigyan ng kontrata itong si Kyt Jimenez sa S M B para sa fi-, bilang, uh, final twelve spot para sa kanilang P B A team sa S M B. Okay? So ang sagot dyan, sigurado akong makakakuha to ng kontrata sa S M B. Okay? Kasi hindi lang naman, uh, hindi lang sa skills yung kayang, uh, dalhin ng isang Kyt Jimenez mga bay, no? Kagaya nga ng ginawa nila sa draft, marketing value ng isang Kyt Jimenez is napakalaki. Okay? And hindi lang siya, uh, maganda para sa S M B, sa buong liga ng P B A, maganda yung madadala ni Kyt Jimenez. Once na makita ng mga tao na nasa bench, kahit nasa bench man lang siya or hindi siya makapaglaro, uh, eh, marami nang manunood. Okay, kumbaga babalik yung uh, sigla kahit papaano ng P B A, especially dito kay Kyt Jimenez, and malaki yung mahakot nilang, uh, ma malaki yung mahakot talaga na fan base itong si Kyt Jimenez mga bay. Mula pa lang dun sa Mavs, phenomenal na uh, grupo ng mga fan base doon, hanggang di madadala niya yan dito sa P B A. And sigurado akong naisip na din yan ng S M B, okay, na talagang ipasok itong si Kyt Jimenez. Kahit man lang uh, hindi siya maglaro, basta makita lang siya sa bench, especially uh, kapag uh, limited muna yung minuto nila dito kay Kyt Jimenez. Kasi the more na hindi mo pinaglalaro si, uh, si Kyt Jimenez, yung ganitong mga klaseng player na may malaking fan base, the more na maraming mag-aabang ng mga fans sa kanya na maglaro. Okay, so ganyan yung ginagawa ng mga teams. Halimbawa na lang dyan kay Kai Sotto. Okay, nung hindi siya pinaglalaro dun sa mga, for example dun sa Summer League, sobrang laki ng nahakot na views and marketing uh, uh, strategy ng N B A doon or mga marketing value nila. Doon pa lang sa pagkuha nila kay Kai Sotto kahit hindi siya naglaro uh, ng mga ilang mga games sa N B A Summer, N B A Summer League. So ganun din yung mahakot nitong si Kyt Jimenez mga bay, ano? Hindi lang skills, kumbaga parang, uh, parang nandiyan na yung skills, uh, magaling siya. Kumbaga bonus na lang yung marketing uh, value ni Kyt Jimenez dito sa S M B. Ngayon, ang kailangan na lang talaga nilang gawin dito is uh, alagaan itong si Kyt Jimenez and ingatan na hindi siya makakuha pa ng A C L injury dahil uh, kapag nangyari yon, uh, tapos yung career ni Kyt Jimenez. So definitely makakasali to, and imagine nyo na lang yung kung magsabay si uh, Kyt Jimenez and Terrence Romeo, kung gaano uh, ka-hype yung crowd and kung gaano kalaki yung mahakot and kikitain uh, ng uh, S M C dito sa dalawang to, Romeo and uh, Jimenez. So T-Rex at uh, T R seven. Isipin nyo na lang yon, sigurado akong naisip na rin yan ng S M C kung gaano kalaki yung uh, magiging value ng isang Kyt Jimenez sa team mo. Sigurado kung hindi nila to pakakawalan mga bay. Okay, siguradong magkakakontrata to si Kyt Jimenez. Ito nga siguro yung magiging uh, last pick sa draft na magkakaroon ng kontrata sa isang P B A team. Okay, na makakapasok. Sigurado ako kahit na hindi kunin lang nila tong bangko si Kyt Jimenez, malaki yung mapapakinabangan nila dito kay Kyt Jimenez. And mas lalo na kung maglalaro and uh, mag-evolve yung laro, madidevelop pa ng husto yung laro nitong si Kyt Jimenez. So, yun lang yung tingin ko dito mga bay kay Kyt Jimenez. And sa mga nagtatanong kung may chance nga ba siya makapasok sa S M B line-up sa P B A. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.